Di pwedeng mapagod, dapat ka lumiko. Huwag tumatakbo, dapat di ka lumiko. Huwag mong sasayangin bawat pagkakataon para sa iyo. Ito ay kilusan mo. Di ka kadaling, ka na hindi uso pahinga. Kailangan kilos muna bago mo makuha. Di makahit. Di dapat ang takbo, dapat di ka lumiko. Huwag mong sasayangin bawat pagkakataon. Di ka na hirap ng katawan, di uso pa.
Ano makukuha? Excuse me. Excuse me po. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me po. Bawal bumusina. Kasi pag bumusina daw dito sa exclusive motorcycle lane ng Commonwealth, eh, mayabang daw ang dating. So excuse me. Excuse me po. Excuse me. <laughs> Excuse me. Excuse me. Excuse me. Bawal bumusina, bawal bumusina, mayabang daw ang dating pag nagbubusina dito sa exclusive motorcycle lane ng Commonwealth. Excuse me, excuse me. <laughs> Ang kulit eh, no? Oh, 1,000, 1,000, wag ka lalabas. 1,000 yan. Ang sabi, pag walang bantay o may bantay, dapat daw sumunod daw kahit walang bantay. Sumunod sa batas trapiko. <laughs> 1,000, 1,000. <laughs> Bawal lumabas, 1,000 eh. Bawal din bumusina kasi ano, ano na yung datingan, ah. <laughs> Mayabang daw ang datingan pag bumusina ka sa exclusive motorcycle lane ng Commonwealth. So sasabihin na naman ng iba, oh, maluwag naman doon sa kanan, maluwag naman doon sa kabila. So may multa po pag lumabas ka ng exclusive motorcycle lane at walang bantay at may bantay. Sabi ng mga nagmamabait sa comment section, kahit may bantay o wala, dapat sumunod pa rin sa batas trapiko. <laughs> So sasabihin na naman ng iba, meron magsasabi niyan, liniliteral nyo naman masyadong exclusive motorcycle lane ng Commonwealth. Common sense ang gamitin nyo. Ayun, yung common sense yung ginamit, tinikitan. <laughs> Nung ginamit niya yung common sense niya, lumabas siya ng linya kasi may nakaharang sa exclusive motorcycle lane. Ayun, tinikitan. Tinikitan ng out ano, ng wala sa linya. <laughs> Ay. So ganito po ang labanan, ganito ang labanan lagi dito sa Commonwealth. So pinapakita lang natin ang literal, ha. Yung tunay at literal na sitwasyon, tunay at saka ano ba tawag doon? Realidad na sitwasyon tuwing may babiyahe dito sa Commonwealth. So hindi na kasi uso dito yung huli sa exclusive motorcycle lane kasi wala na ako nakikitang nahuhuli. Unlike that, di katulad dati, unlike pares lang ba yun? <laughs> Di katulad dati na umaga at saka hapon may nakikita ko ng huli, ngayon wala na. As in wala na, ni isa. Simula nung siguro mga kailan ba yun? Kasi March nag-umpisa ang exclusive motorcycle lane eh. So March, April, May, June, mga July siguro. Hanggang ngayon wala na ako nakikitang nahuhuli dito. Hindi na rin nababalita kasi sa TV to eh. So ganun talaga, kailangan natin na magpatuloy at saka umabante. Tsaka mag-ano lang talaga, bumiyahe ng kalmado at saka mahinahon sa biyahe natin. Saka siyempre sumunod lagi sa batas trapiko at saka traffic rules. Oh, so sasabihin na naman, mayroon magsasabi dyan, naka-open lang yung camera mo, naka-video ka lang, kaya nagbabait-baitan ka, kaya masunurin ka. Pero kung naka-close yung camera mo o kaya wala kang action camera, malamang sa malamang kamote ka, balasubas ka dyan, nang babayabas ka dyan, nangangamote ka dyan. So gano'n na sasabihin ng iba, mindset yan eh. <laughs> So ito ay my daily ride. Hashtag my daily ride. Hashtag pag naka-open ang camera. Hashtag anong kinakanta mo sa loob ng helmet. Hashtag kalmado. <laughs> Let's go, let's go, let's go. Good morning, good morning. Ride safe, ride safe. Sa mga kapwa natin motorista. So maganda ang panahon ngayon kasi makulimlim, hindi mainit. Kahit pa paano eh, malamig-lamig na yung panahon.
Boom. Hina na naman ni Cupido. Mukha na naman akong stupido. Na malilito lalong lalo na at ako nandito sa tabi ngayong gabi, magkatitigan ng ating mga labi. Iwanan, iwasan problema sa daan. Nagpapungay mata mo. Uy, nangyari? Huwag mong pansin ating dalawa. Hirap.
Ang negatibo. Negatibo. Mama na, hahanapan ng iba, magsasaya. Huwag mong pansinin ang mga tumitingin sa ating dalawa. Dito natin ng oras na hiram. Ibang makaalam, anong kalsaran, pwede kailangan, makasalanan, madali, nagkamali. Oh, tingin pa, kabitin pa, hindi mabagal, umaangal, babal, ang aking asal, B, B, pwede dating mo, matapi ko, sa mama na, oh, wala nang gawin mo, di na pa ng iba, gawin ko, Manila, almost music, mama na, hahanapan ng iba, o magsasaya, huwag mong pansin ang mga tumitingin sa parang may mga bagay na pumipigil sa'yo. Kita ko kahit paano na ba ngayon? Ilang month na ba ngayon? January, ay March, ay April, May, June, July, August, September, October, November. November. So 8 months na. Pang 8 months na tong exclusive motorcycle lane ng Commonwealth na kinalimutan na siguro to. Hindi na uso. <laughs> Daanan pa uwi, malalimin ang gabi. Alam mo bang sa isang ngiti mo ay naaalis lahat ng pagod ko. Ang lawang nagsisilbing kasdalan mo, hihirapan ngaya.
Nangan pumupuno, mundo kong madilim, sayangin kung magsilisip, pinatunayan mo sa akin ang may pag-ibig. Kang magtataka kung bakit mahigpit ang hawak ko. <clears throat> Huwag nang pansin. Ito ba yung malaking ano? Lubak? The perfume that she wears, I feel I'm losing my defenses to the color of her hair. When every little piece of her is right, just thinking about her takes me through the night. Every time we meet, the picture. Ito yung ika 8 months na ng exclusive motorcycle lane. Simula nung pina-implement to ng mahigpit as at <clears throat> ulit, ulit, ulit. <laughs> Itong exclusive motorcycle lane ay ika 8 months na simula nung pina-implement ito ng mahigpit at mahigpit na ano pa isa? <coughs> Kalimutan ko tuloy sasabihin ko. Putik. <laughs> Basta pang 8 months na tong exclusive motorcycle lane simula nung pina-implement to ng mahigpit last March 2023.
So, ito na ngayon yung tunay at realidad na sitwasyon ngayon dito. Circle. Circle. Every time we touch, feeling is too much.